Ang mga batang multo sa San Juanico Bridge. Sinasabing ang San Juanico Bridge, ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas na nag-uugnay sa Leyte at Samar, ay hindi lamang bantog dahil sa ganda at haba nito, kundi dahil din sa mga kwentong kababalaghan na bumabalot dito. Noong ginagawa pa lamang ang tulay noong unang panahon, may mga kwento na kumalat sa mga residente, maraming batang bigla na lamang nawawala sa mga karatig baryo, may haka-haka na ginagamit umano sila bilang alay para tumibay ang pundasyon ng tulay, bagamat walang matibay na ebidensya. Marami ang naniniwala na ang mga kaluluwang iyon ay hindi nakatawid sa kabilang buhay. Hanggang ngayon, may mga motorista at residente na nagkukwento ng kakaibang karanasan. Mga bata sa gabi kapag 10 oras ng gabi, may mga driver na nakakasalubong ng mga batang naglalakad sa gilid ng tulay, bigla silang naglalaho na parang bula. Babaeng puting mahaba ang buhok, may mga nakakita raw ng isang babae na nakatayo sa gitna ng tulay, nakaputing damit at nakalugay ang buhok. Sa tuwing may lalapit, unti-unti itong nawawala, ngunit ang lamig ng hangin ay biglang bumabalot sa paligid. Mga umiiyak na tinig kapag tahimik ang gabi, may ilan na nakakarinig ng iyak ng mga bata na tila nagmumula sa ilalim ng tulay. Kahit anong silip o pagtingin, wala namang makikita kundi ang malakas na agos ng dagat. Isang driver ng truck, si Mang Nestor, ang nakaranas ng pinaka-nakakakilabot na karanasan. Gabi yon at siya lamang ang dumaraan habang nasa gitna ng tulay. Napansin niya ang isang batang nakatayo, umiiyak, at tila humihingi ng tulong. Huminto siya at bumaba para lapitan ito. Ngunit paglapit niya, biglang naglaho ang bata at narinig na lang niya ang mga sigaw ng marami, tila mga bata na sabay-sabay na tumatawag ng saklolo. Sa sobrang takot, mabilis siyang bumalik sa kanyang truck at nagdasal hanggang makatawid. Sa kabila ng mga kababalaghan, nananatiling matatag ang San Juanico Bridge. Para sa iba, isa itong tulay na simbolo ng koneksyon at pag-unlad, ngunit para sa mga nakararanas ng kababalaghan, isa rin itong alaala ng mga kaluluwang hindi matahimik at patuloy na nagpaparamdam sa mga dumaraan.
Sinasabi ng matatanda, kung tatawid ka ng San Juanico Bridge lalo na kung gabi, huwag kang titigil sa gitna, huwag kang bababa ng sasakyan, at huwag mong sadyang titigan ang gilid ng tulay, baka may matang tumingin pabalik sa'yo. Matapos ang karanasan ni Mang Nestor, naging palaisipan na sa kanya ang iyak ng mga batang narinig niya. Ngunit isang gabi, dahil sa trabaho, napilitan siyang muling dumaan sa San Juanico Bridge. Habang nasa kalagitnaan siya ng tulay, bigla na namang lumabo ang kanyang headlights, parang may makapal na usok na pumapaligid. Hindi niya magawang pabilisin ang truck dahil parang may mabigat na humihila sa kanya pababa. Nang tumingin siya sa rearview mirror, halos malaglag ang kanyang panga. Nakasabit sa likod ng kanyang truck ang mga bata, basang-basa, duguan, at nakangisi. Ang iba ay walang ulo, ang ilan ay may hawak na parang laruan ngunit duguan. Nang mapalingon siya sa gilid ng tulay, hindi na dagat ang kanyang nakita, kundi tila mga kamay na umaabot mula sa ilalim, pilit na inaabot ang kanyang sasakyan. Kasabay nito, muling lumitaw ang babaeng nakaputi sa gitna ng kalsada. Ngayon, nakaharap na ito sa kanya, namumula ang mga mata, at ang bibig ay nakanganga na tila sumisigaw, ngunit walang lumalabas na tunog. Dahil sa takot, pinaharurot niya ang truck, ngunit habang umaandar, hindi nawawala ang babae sa kanyang harapan, tila siya ay tumatakbo rin, kasabay ng bilis ng sasakyan. Sa bawat segundo, papalapit ng papalapit ang babae hanggang sa nasa mismong windshield na ito, nakadikit, nakatingin sa kanya. Bigla na lamang bumukas ang radyo ng truck ng kusa, at mula rito ay narinig niya ang mga iyak ng mga bata, kasabay ng boses ng babae.
Bakit kami iniwan dito? Bakit kami isinakripisyo?
Napasigaw si Mang Nestor at halos mawala ng malay nang makatawid siya sa kabilang dulo ng tulay. Biglang naglaho ang babae at mga bata, at bumalik sa normal ang headlights at makina ng truck. Pagdating niya sa terminal, nanginginig pa rin siya at hindi makapagsalita. Simula noon, hindi na siya muling dumaan sa San Juanico Bridge kahit anong bayad ang ialok sa kanya. Ayon sa mga nakatatanda, bawat taong nakakarinig ng iyak at nakakakita ng mga bata sa San Juanico Bridge ay tila tinatawag upang sumama sa kanila. Swerte si Mang Nestor dahil nakatakas siya. Pero hindi lahat ay ganoon ang kapalaran.
Makalipas ang ilang buwan mula sa karanasan ni Mang Nestor, kumalat na ang usap-usapan sa mga driver. Pero may isa, si Erwin, isang baguhang tsuper ng van, na hindi naniwala. Para sa kanya, kwento-kwento lang ang lahat. Isang madaling araw, sinundo niya ang ilang pasahero mula Samar patungong Leyte. 7 tao ang nakasakay, 3 estudyante, 2 matatanda, isang babae at anak nito. Habang tinatawid nila ang San Juanico Bridge, nagsimulang lumakas ang hangin, biglang tumahimik ang buong sasakyan, at ramdam ni Erwin na biglang gumaan ang van, parang may nawala sa bigat nito. Nang lumingon siya, halos hindi siya makahinga sa kanyang nakita. Ang tatlong estudyante ay wala na sa kanilang upuan. Sa halip, may tatlong dagwang bata, nakaupo, nakatingin sa kanya at nakangiti.
Kuya, pwede bang makiusap? Isama mo kami. Ayaw na namin manatili rito.
Nabigla si Erwin, ngunit bago pa siya makasagot, nagsisigaw ang ibang pasahero. Isa-isa silang nakakita ng mga kamay na kumakapit mula sa bintana ng van. Mga payat na braso, may sugat, may mga dugo, may nakapulupot na lumot. Ang bata ng babaeng pasahero ay biglang nawala sa kandungan ng kanyang ina at napunta sa harapan ng van, katabi ng tatlong multo. Ang mas nakakatakot, hindi na umiiyak ang mga bata. Natahimik sila, sabay-sabay na ngumiti, sabay sabing.
Ngayon, kompleto na kami.
Biglang nagdilim ang paligid, hindi na nila makita ang kabilang dulo ng tulay. Para silang umiikot-ikot lang sa parehong kalsada. Ang bawat kilometro ay parang naulit, paulit-ulit nilang nasasalubong ang babaeng nakaputi, nakatayo sa gilid ng daan. Kinaumagahan, natagpuan ang van, wala na itong sakay, ang makina ay umaandar pa, pero walang ni isang pasahero o tsuper, tanging mga maliliit na yapak ng bata ang naiwan sa loob. Hanggang ngayon, sinasabi ng mga residente na kung minsan, may nakikitang isang puting van na dumadaan sa San Juanico Bridge sa kalagitnaan ng gabi, puno ng mga batang nakadungaw sa bintana. Pero kapag nilapitan, unti-unti itong naglalaho, kasama ng mga nakasakay rito. Makalipas ang ilang taon mula sa pagkawala ng van, dumami ang mga kwento tungkol sa mga multo sa San Juanico Bridge. Marami ang natatakot na dumaan, lalo na kapag hating gabi. Ngunit may isang pari mula Samar, si Father Isagani, na nagpasya na wakasan ang sumpa.
Isang gabi ng Biyernes Santo, sinadya niyang maglakad mag-isa sa tulay habang bitbit ang krus at isang bote ng banal na tubig. Habang naglalakad, unti-unti niyang naramdaman ang lamig at biglang hangin ng napakalakas. Mula sa dilim, isa-isang sumulpot ang mga batang kaluluwa, duguan, at may dalang laruan.
Padre, tulungan mo kami. Huwag mo kaming iwan dito.
Kasunod nito, lumitaw ang babaeng nakaputi, ang kanyang mata ay puno ng galit. Ngunit may bakas din ng kalungkutan. Lumapit siya kay Father Isagani at nagsabing,
Kami ang mga inalay dito sa tulay upang tumibay ang tulay na ito. Hindi kami nakatawid, naghihintay kami ng awa.
Hindi natakot ang pari, itinaas niya ang krus at nagsimulang magdasal ng taimtim, sabay saboy ng banal na tubig. Habang ginagawa niya ito, nagsimulang lumiwanag ang paligid ng tulay. Ang dagat sa ibaba ay tila kumalma, at isa-isang nawala ang mga sugat at dugo sa katawan ng mga bata. Sa halip, nakita niya ang mga ito na nakangiti, malinis, at masaya. Ang babae namang nakaputi ay lumuhad at humikbi, bago tuluyang naglaho sa liwanag. Nang matapos ang dasal, nakaramdam si Father Isagani ng kakaibang ginhawa at kapayapaan. Mula sa malayo, nakakita siya ng isang grupo ng mga batang kaluluwa na naglalakad papunta sa isang maliwanag na pintuan sa dulo ng tulay. Bago sila tuluyang maglaho, lumingon ang isa at nagsabing,
Salamat, Padre. Malaya na kami.
Mula noon, unti-unting nawala ang mga nakakatakot na karanasan sa San Juanico Bridge. Wala nang multong nagpaparamdam. At ang tulay ay nanatili bilang simbolo ng pagkakaugnay ng Samar at Leyte. Ngunit ayon sa matatanda, tuwing Biyernes Santo ng hating gabi, kung maglalakad ka mag-isa sa San Juanico Bridge, minsan ay makakakita ka ng mga batang nakangiti sa malayo, hindi para mangtakot, kundi bilang pasasalamat sa paglaya nila. Kaya ngayon, ang San Juanico Bridge ay hindi na lamang isang tulay ng kababalaghan, kundi isang paalala na kahit gaano kalalim ang dilim, laging may ilaw at pag-asa sa dulo. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel at huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.